Eto na! May pag-amin na si Digong. Sabi nga ni Secretary Claire Castro, eto daw ay magpapabigat sa kaso ni Digong. Taktika ito, sa tingin ko, ng prosecutors. At mukhang naisahan ang mga lawyers, ang legal team ni Digong dito sa kanilang kahilingan na ito. Hmm. Alam niyo naman, interim release ang hinihiling ng kampo ni Digong. At yung bansa daw na pwedeng tumanggap sa kanya ay okay na, wala na daw problema. So tignan natin, bakit nga ba isa itong pag-amin? Kasi ang kondisyon, ito yon, hiniling ng kampo ni dating Pangulong Duterte ang interim release mula sa I C C. Kabilang sa petisyon na inihain nila ang mga salitang, ito yon, will not continue to commit crimes. So parang dito pa lang, ipinahamak na talaga si Digong. Ang ibig kasing sabihin na ito, will not continue to commit crimes, inamin na talagang malala ang krimen na ginawa ni Digong nung inilunsad niya ang war on drugs. Pero yun nga, ang iniisip ng mga kababayan natin, sana hindi mapagbigyan etong kahilingan na ito. At sana totoo nga na ito ay tila ba pag-amin na pwedeng maging uh, statement laban sa kanila mismo. Sabi ni former Senator Antonio Trillanes, huwag tayong mag-alala dahil hindi daw ito mangyayari. Imposible daw ito. At yun daw ng mga lawyers nga na itong si Digong, yung mga lawyers ay sadya lamang na gumagawa ng paraan, gumagawa ng trabaho, naghahanap ng pwedeng gawing trabaho dahil sila daw ay sinasahuran ng one hundred fifty million kada buwan.